Kumusta? Alam mo, habang binabasa ko yung mga material na binigay mo, parang may isang um, malaking tanong na lumulutang. Ba't nga ba may mga misyon, yung mga pagkilos sa pananampalataya, na talagang tumatagal, nagbubunga? Samantalang yung iba, parang hanggang simula lang, ganun. Mukhang may apat na sagot o parang haligi na paulit-ulit na lumalabas dyan sa sources mo eh. Handa ka na bang ano, himayin natin to?
Oo nga, at um, hindi lang ito basta checklist, di ba? Parang mga sangkap na kailangang sabay-sabay para, para gumana talaga. Tingnan natin yung apat na yon. Yung pagiging handa sa espiritual na aspeto, tapos yung galing sa pag-intindi ng kultura ng iba, yung pagiging maparaan sa strategy, at saka yung ano, yung talagang matibay na commitment. Sige, silipin natin kung ano talaga ang laman nito based sa binigay mong mga babasahin.
Sige, game. Simulan natin sa pinakapundasyon na binabanggit din um, sa notes mo, ang kahandaang espiritual. Malinaw dito na hindi pwedeng sumabak lang basta-basta. Kailangan daw munang ano, lumapit sa Diyos bago humayo. Yung panalangin at pag-asa sa banal na espiritu, binanggit pa nga yung Gawa one point eight sa isang source mo. Yun daw ang source ng divine empowerment. Yung lakas na galing sa itaas, hindi lang simpleng paghahanda.
Tama! At hindi lang ito teorya. Alam mo, may binigay kang historical examples dyan na nagpapakita kung paano lumago yung sinaunang simbahan. Hindi lang dahil magaling silang um, magpaliwanag, pero dahil sa kitang-kitang pagkilos ng espiritu. Pero ang fascinating dito, hindi ito yung passive waiting lang, yung hintay ka lang. Ito yung kahandaan na handang kumilos ng may tapang na nakaugat sa pananampalataya. Ito yung nagdadala ng ano, revival, yung malawakang espiritual na pagbabago.
Ah, interesting yung point na hindi lang passive waiting. Kasi nabasa ko rin sa isang report mo na parang may babala tungkol sa pagiging kampante na lang dahil sa espiritu. So, paano yung balanse nun? At itong lakas na to, paano natin gagamutin para makakonect sa iba't ibang tao? Dito na siguro papasok yung pangalawa, um, yung talinong pangkultura, cultural intelligence, tama ba?
Eksakto. Bale, ito yung kakayahang umintindi at syempre umangkop sa kultura ng kausap mo. Importante to. Isang source mga ang nag-highlight kung paano si Apostol Pablo ay naging lahat sa lahat, hindi lang sa salita. Minsan ginamit pa niya yung tula o kasabihan mismo ng kausap niya, di ba? Para ipaunawa yung mensahe tulad nung sa Atenas. Hindi ito pagbabago ng core message, ah, kundi paghahanap ng tulay, ng common ground, para maintindihan ito ng iba based sa kanilang mundo, sa kanilang konteksto.
Gets? Pero may point din sa isang material mo na parang may panganib daw sa sobrang pag-angkop. Yung baka mahilaw o mawala na yung pinakamensahe.
Paano, paano binabalanse yun?
Oo, napakahalagang tanong yan. Kasi totoo yun ha, kailangan ng dunong dito at syempre, gabay ng espiritu. Ang susi siguro ay respeto at tunay na pakikinig, hindi lang yung para makasagot ka, kundi para umunawa ka talaga. Pagbuo muna ng tiwala, hindi yung isang approach lang para sa lahat, yung one size fits all ba. Kailangan kilalanin mo yung kwento nila, yung pinanggagalingan nila, doon nag-uumpisa ang tunay na connection eh.
Okay, malinaw. So, kung may spiritual power na at marunong ka ng umangkop sa kultura, paano naman ito isasagawa sa ah, panahon ngayon? Lalo na't high-tech na lahat. Dito na papasok yung makabagong pamamaraan, strategic innovation. Nagulat nga ako sa isang case study na sinubmit mo tungkol sa isang grupo sa Southeast Asia. Ang galing ng approach nila gamit ang social media. Ang creative!
Oo, at malaking bagay talaga ang digital evangelism ngayon. Yung paggamit ng social media, online groups, videos, pati mga ganitong usapan para maabot yung mga taong nasa online space. Di ba ang daming tao doon? Pinapabilis din ng tech ang Bible translation. At kahit sa mga lugar na, alam mo na, mahigpit, nakakahanap pa rin ng paraan. Tulad ng incarnational living, yung literal na mamuhay kasama nila bilang doktor, teacher, negosyante, para maipakita ang mensahe sa gawa. O kaya maingat na paggamit ng tech. Yung mga paraan, pwedeng magbago syempre, pero yung puso ng mensahe, hindi. Constant yun.
Malinaw, malinaw. So, meron tayong ah, pundasyong espiritual, tapos pag-angkop sa kultura, at mga bagong paraan. Pero ano yung parang pandikit? Yung magpapanatili nito for the long haul? Kasi nabanggit mo rin sa notes mo yung concern tungkol sa ningas kogon, yung panandalian lang.
Ito na yung pang-apat at ah, huling haligi. Di matitinag na pagtatalaga, yung unwavering commitment. Yung talaga, hindi ito yung panandaliang excitement lang. Dito pumapasok yung discipleship, yung pag-aalaga at paggabay sa spiritual growth ng isang tao ng pangmatagalan. Hindi lang yung yes nila sa simula. Kasama dito yung kahandaan sa sakripisyo, yung tinatawag na counting the cost, yung pagtimbang mo kung handa ka ba talaga. At tiyaga syempre, kahit parang ang bagal ng resulta, ayon pa nga sa isang pag-aaral na kasama sa binigay mo, mataas daw ang porsyento ng mga nawawala ulit kung walang, ano, walang solidong follow-up at commitment galing sa nag-guide.
Importante yun.
Wow, grabe. So, talagang magkakakonekta pala lahat, no? Hindi pwedeng paghiwalayin. Kahandaang espiritual, talino sa kultura, pagiging innovative, at yung tibay ng loob sa pangmatagalan. Hindi pwedeng isa lang ang focus. Kailangan ang synergy nilang apat para gumana.
Tama ka dyan. At bilang panghuling hamon sa pag-iisip, para sa'yo, para sa ating mga nakikinig, sa mundo natin ngayon na gusto laging instant, 'di ba? Instant gratification, mabilis na resulta, paano mo personal na mapapangalagaan o susuportahan ang ganitong pangmatagalang commitment, lalo na sa isang gawain tulad ng paghubog ng pananampalataya ng iba, kung saan yung pinakamahalagang bunga ay hindi naman laging agad-agad nakikita o nasusukat? Hmm, pagnilayan natin yan.